Yes mga katoto, magandang araw at panibagong kaalaman. May munti po tayong project dito ngayon na munting proyekto na dumating sa atin ngayon lang. Eh, magpapaputol po.
Ano raw?
Magpapaputol. Nahabaan po siya. So puputulin natin. Paano ba magputol? Unang-una po ay ating pagsasamahin ang dalawang gilid ng bewang. Ganyan po. Yun, no? Para hindi pumalag, lagyan natin ng aspile. Malaking tulong po yung aspile na yan kasi dadalawa lang ang kamay natin. Bangit naman pag inilagay natin dyan vice grip, mabigat yun. Mahal yun. Papantayin lang po natin mga katoto. Kukunin po natin yung kanyang uh, pinakalapat, lapat, lapat. Maganda po yung tela niya at saka dahil lastiko, maganda ipit to sa mga hita, sa paa. Yun, lagyan natin ng aspile. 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 Mm-hmm. Lagyan natin ng aspile sa kabila ulit para hindi kumilos, hindi gumalaw. Yun, oh. Ang sabi niya, thirty-four and a half ang haba. So, thirty-four and a half. Ang haba nito mga katoto ay nasa forty-one and a half. So magbabawas tayo ng six inches. Tama? Pakicheck naman. Nandiyan na rin kayo at nanonood. Pakicheck kung tama ang nabanggit natin kasagutan katoto.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Ano? thirty-four and a half. Ang haba nga talaga ng sobra. Yun oh. thirty-four and a half. Yan po ang thirty-four and a half. So napakalaki ng sobra. Halos, halos isang dangkal.
So, ang gagawin po natin dyan, doon sa finishing na thirty-four and a half, mga katoto, makinig at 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 manood. Guguhitan po natin yan. Yan oh. Tapos ang tupi niya kasi pag babae, medyo manipis lang yan. Yan. Isang ruler oh. Taba ng isang ruler ang ano yan. So hindi natin makukuha agad yan. Mahirap. Mahirap pong guhitan yan sa ilalim. So ang gagawin natin, lagyan natin ang aspile dito. Kunin natin isang aspile dito. Lipat natin po dito. Siyempre, kailangan po natin ng mahabang gunting. Ay, mahabang gunting. Matalas. Puputulan natin. Yan o.
Lang natin kukunin.
Katapos, guhitan po natin sa ilalim. Sa ilalim. Gitna at saka ilalim. So, mangyari po yan, meron na po siyang trace na guhit. Wala pong daya, ano. Tutupiin na po natin yan ngayon. Tutupiin na po natin yan. Yun, oh. Kurutin lang po natin sa guhit. Tapos, yan. Tapos, aspile. Yan, very good. Ganun din po, kurutin lang po yung guhit. Tapos, ipantay dito sa may kabilang kuko. Tapos, tupiin, sabay lagay ng aspile. Pag hindi po natin kasi yan nilagyan, gagalaw po yan, tatabingi. Dapat nakahanay po yung sa, ano, sa dugtungan niya. Tapat-tapat ba? Kukurutin, tapos tutupiin. Ganyan lang po kadali, ano? Paulit-ulit lang po. Paulit, ulit, ulit, aspile, ulit. Ganyan din sa kabila. Ayun, oh. Tupi. Tapos, as, aspile. Very good. Very good. Ngayon, kailangan natin ng martilyo. Martilyo kapag ka malaki. Martilyi, martilyi. Mali yung maliit. Martilyano. Okay, sige. Martilyano pag maliit. Yun, oh. Buksan natin ang ilaw. Ay, may na. Huwag na po. Kalkita naman. Paluin po natin.
Bakit ang mananahi may laging may martilyo o dapat laging meron yan? Kasi yung lugar na po na to, ito tumbok ko na to, matigas po yan. Pag hindi po natin pinalo ng martilyo yan, ang tendency niyan, yung karayom po lumihis. Tatama po dun sa plate o kaya sa ipin ng ano, ng plate ng makina. So, paluin na po natin yan. Saka natin isasalang. So, one, two, three. Yun, oh. Bitawan na po natin isang aspili kasi natusok na po ng karayom. Siyempre, kita naman po natin sa ibabaw, sa ilalim. Natin pong tupiin ang gitna. At pasada. Arangkada. Yun, oh. Yun, oh. Dahan-dahan lang po para ano, matuwid yung ano. Hindi naman to mab- mabilisan, wala naman po tayong amo. Putol ang mga natirang sinulid. Ngayon din po, kabila, kabila. Yun, oh, tanggal na po natin yung aspili. Diretso lang. Diretso lang, dahan-dahan lang. Tapos bigla. Yun, oh. Putol. Ganun lang po kasimple mga katoto. Yun, oh. Nagawa na po natin. Kulay dilaw po yung kanyang ginamit na sinulid. So, dilaw pong ginamit niya sinulid. So, dilaw din po ang ating kinabit na sinulid na ticket thirty. So, nagawa na po natin mga katoto. So, kabila na lang po. Pero mas maganda to kung pinabaston niya pa para pit na pit sa ano niya, sa paa. Kabila uli. Tandaan niyo mga katoto, pagka mag, magpapasada po kayo, unang-unahin niyo po muna sa pagitan ng ano, ng paa natin sa loob. Ang unang tupi. Doon na rin po kasi yung dugtungan nun para hindi po nila makita na ang ebidensya ng dugtungan. Paluin po natin. Isasalang uli natin dito sa ating makina. Tutusukin ng karayom. Iaangat ng konti ang karayom para hindi umalis. Tutupiin po ang bandang gitna. Kitang-kita naman po. Tapos, pasada. Okay. Pasada. Pasada po. Pasada. Kunin natin isang aspile.
Pasada ulit, pasada ulit. Putulin natin ang sinulid kasi baka maging dahilan ito uh, ng hassle. Ganyan din po. Pasada. Pasada. Dahan-dahan dahil buko na. Baka makawala pa. Okay na po. Mm-hmm. Ang dating mahaba, maiksi na po. Ang dating mahaba ay umiksi na po. Ganyan lang po kasimple. Mga katoto, nagtataka lang ako bakit may mga tao na ang gusto nila maiksi. Yung iba naman, sakto lang. Meron namang gusto na mahaba.
Sana all.
Alin ba talaga ang pinaka-the best, ma'am?
Uh, will you please repeat it?
Yung mahaba ba, katamtaman, o yung maiksi? Ang alam ko po kasi ayon sa mga na naririnig ko, eh, sabi nila kay mahaba daw po yan, kay maiksi, nasa performance daw po.
What?
Kasi may mga tao na kahit maiksi ang kasuotan nila, matikas naman, manamit. Gayon din po yung masama haba. Ayon sa napag-alaman ko mga katoto, depende daw po yan sa performance.
Yan ang hirap sa inyo kung ano-ano iniisip ninyo.
Okay?
Ang dumi ng utak ninyo.
Panibagong araw, panibagong kaalaman mga katoto. Marami pong salamat sa pagsubaybay, sa muling pagkikita. Mabuhay po kayo. God bless!